Mihawk at Kuma na action figure ng One Piece. Ito na siya yung pagka bili ko sa online. Ganito lang yung packaging niya, wala siyang box. Kalagay lang siya sa plastic. Ang size pala ng figure na ito ay nasa 7 inches. Ito yung gilid na part niya. Ito naman yung harapan. Detalyado yung pagkaka-sculpt sa kanya, lalo na sa ulo. Pati na rin yung pagkaka-paint. Makinis pa siya. Ito ay brand new. Ito naman yung sa gilid na part. At ito din yung sa may isang gilid na part rin. Ito yung likod niya. Meron ding mga drawing sa likod. Mabigat siya na figure. Mura ko lang din siyang nabili sa online. Maganda siyang pang-display. Maganda rin yung quality niya, rubberized. Ito naman yung stand niya, plastic. Wala ring markings. Dito kinakabit yung figure. Ganyan siya pag nilagay na, gaya ng nakikita niyo. Yan na ang itsura niya pag nakalagay na sa stand niya. Pwede na siyang makatayo. Mihawk na action figure. Ganun din katulad ng Kuma, wala rin itong box. Ganito rin ang packaging niya, naka-plastic lang. Yan yung laman ng plastic. May accessories pa siya. Nasa 7 inch din ang size niya. Ayos naman yung pagkakasculpt sa kanya. Ito yung gilid na part niya, may mga drawing. Ito naman yung harapan. Detalyado yung pagkakasculpt lalo na sa katawan. Ito yung sa gilid na part niya, may drawing din. At ito yung sa taas at ito yung sa may likod niya. Rubber ang materials na ginamit sa kanya. Wala siyang markings. Pero okay ang kanyang quality.
Ito naman yung accessories niya. Plastic at rubber yung ginamit sa material na ito. Plastic naman yung stand at wala siyang markings. Ito na ang itsura niya pag nilagay yung accessories sa likod niya. Yan na siya at ganito nilalagay yung figure sa stand niya. May butas naman yung sa may paa niya at ikakabit nyo na lang dun sa stand. Ito na ang itsura niya pag nakalagay na sa stand niya. Pwede na siyang i-display. Yung accessories niya pwede din ilagay sa kamay niya. Magkasing size lang sila. Mas mabigat nga lang yung isa. Pwede siyang pangkoleksyon.